Lista natin. <laughs> CCO. Para may code din tayo, hindi lang yung pangalan.
Dito kami sa Tulay Bitin sa ano ba rito? Kung anong phase 2 sa paliparan. Ito yung bagong outpost namin. Ayan, dito kami pinag-duty ni Kapitan Chris Maya. Dito kami yung mga kasama namin, kasama ko. Yeah, bro.
Kami pa malaki, 24 December.
Kasi sinasabi nilang dito magulo yung lugar na to. Kaya dito kami
Yung mga CIA, may kulay ano na rin eh.
ilinigay kami ni Kap Maya dito.
Kulay blue eh.
Ito yung outpost namin. Ba?
Tingnan ko nga, Mark.
Tada! Ha?
Yung ano, patingin, ayun yung... Pero ba't mo ako gagawin bal? Kaya gawa ng ano eh.
Yan yung outpost namin na bago dito sa Tulay Bitin. Dito kami ilinagay ni Kap Maya. Kasi marami na dito mga ano, laging magulo kaya pinababantayan sa amin ni Kap Maya. Dito kayo sa may arko.
Oo, ay, wala na akong problema dyan pag kilala ko na yung mga doon. Alam na naman nila na meron.
Yung mga kasamahan ko,
Sunod na lang tayo.
apat sila, tapos pang lima ako. Yung isa kasi hindi yan kasali. Yung dalawa.
Ha? Di, wala na akong matawagan. Naiwan yung ano, andun lahat yung ano, wallet ko tapos
Dito kami nagbabantay. Ito.
Lahat yun.
Itong ano to. Ito yung outpost namin.
Pero para sa akin, mas maganda pa yung Kimi kaysa
Hindi pa napinturahan.
natapos eh. Parang